Ay! Naku guys, may nakita akong bahay ng nuno. <clears throat> Alam mo guys, noong unang panahon, ang mga nuno pala guys ay nakatira sila sa mga lupa na tumutubo parang bundok na maliliit. Ito guys, bahay ng nuno guys. Alam ko to na guys na bahay ito ng nuno kasi dalawang magkatabi na mundo. Lupa na lumulubo guys. Ito ay <clears throat> tinatawag na bahay ng nuno guys. Ito guys oh, bahay ng nuno. At saka may nakikita rin ako na kuan, parang butas sa gitna, parang <clears throat> bunganga ng ano, bulkan. Nasa gitna yung butas. <laughs> Bigla akong naano guys, nadapa. Dahil nagulat ako sa bahay ng nuno guys. Parang may ano guys, may dila na lumalabas guys sa bunganga ng bahay ng nuno. Ito guys oh, bahay ng nuno. Tingnan mo guys. Ito guys oh, parang ano kaya to guys? Ayun guys oh. Tingnan mo guys. Oh. Ano kaya to guys? Ba't ang haba? Uy. Nako. Parang may humahatak sa ilalom guys. Tingnan mo guys. Oh. Uy. Nako guys. Biglang hahatakin guys yung ano guys. Parang ano guys, dila ng tao guys. Ang haba pa naman guys.
Aha! Alam ko na guys kung anong gagawin ko guys. Dito ako ngayon guys, umupo ako guys. Oh, Nono, pwede ba akong umupo dito sa bahay mo? Kung pwede lang. Oh. Guys, bahay ng nono guys. <laughs> Tingnan guys. Ala guys. Ala guys. Ala guys. Ala guys. Ala guys. Ala guys. Ang haba guys. Hala. Hala. Ang haba nito guys. Ano kaya to guys? Uy, dahon lang pala guys. Akala ko dila ng nono na ano na natanggal dito sa bunganga ng ano ba, parang bulkan. Tapon ko yan guys. Hello. Hello. Nono, lumabas ka na, Nono. Nandyan ka sa loob ng bahay mo, Nono. Lumabas ka, Nono. Nono, lumabas ka. Hala. Ano pala to guys? Bahay ng kuan guys. Karas-karas guys. Kala ko bahay ng nono. Idilat ang mata, maraming napatawad sa batibot. Sa batibot ang saya, ang ganda. Akyat sa batibot. Ha ha ha. Ha ha ha. Ay! <laughs> Nagulat ako guys. Nagulat ako guys. Nagsira-sira ang bahay ng nono guys. Dito guys. Wala na guys. Nasira na yung bahay ng nono. Thank you. Subscribe my YouTube channel.